Nandito naman tayo at salamat nga pala dahil ay may nagpagas sa atin. So nagdiretso scout tayo. So meron tayong binalikan dito. Tapos diretso pa tayo sa lain pang may scout natin or mas iba pa. So itong tao na to ay yung may, yung bahay na, na tinutuluyan nito, wala dito yung ating tinulungan dati. So pero meron pang nakatira kagaya din ni tatay. So mas naisip ko bigyan na rin siya ng tulong kahit papaano, eh ating abutan ng kaunting kahit pabigas. So maraming maraming salamat din sa ating sponsor ng pabigas, si Ma'am Secret Sponsor, at saka sa nagbigay ng tu-, tubil natin. So si Ma'am Secret Sponsor din, ano, thank you, thank you, maraming salamat. May pabigas na tayo, may patubil pa. So thank you, thank you po talaga. Talagang appreciate niyo ating ginagawa araw-araw. So ngayon mga idol, interviewin natin si tatay at kilalanin natin yung panibagong lalaki sa ating vlog. Mga idol, nandito tayo sa Lianga, sa Baugo, ano. So ating binalikan dito yung isang matagal na natin din ito tinutulong-tulungan, binibigyan natin. So meron tan meron pa dito rin na ating sa kanya na lang natin ibibigay yung dapat para kay Tatay Ed. So tara, samahan niyo ako mga idol. Ay na ating tinutukoy, no? Gawa sa kan lang, uh, pinagtagpi na natirang materyales. So tay, maayong hapon.
Ngayong hapon po.
O, an anong pangalan mo, tay?
Enrique.
Si Tatay Enrique. So tay, napansin ko dito sa bahay na to, nagbago. Hindi ito yung dating nakatayo dito ng bahay.
Oo, opo.
Asa na yung dating bahay na nakataon rin eh?
Ah, sa ano, yung sa kabila, ito, ito.
Hmm. Tapos, ikaw tay, ikaw na nagpuyo dire?
Oo.
Ikaw na nagpuyo, wala kang kauban.
Sa dalawa, kami kami.
Anong tatay, ang pangalan ni tatay? Tinuod ang buong pangalan.
Edi, Eduardo, aw ako, Enrique, Aldaya, Aldaya.
Ikaw, ikaw. Enrique Aidaya. Ah, Aldaya, si Tatay Enrique Aldaya. So, matanong ko lang tay, kaano-ano mo si Tatay Ed? Kanang dating nakapuyo dire?
Di kumpare lang kami.
Kumpare ra. So, may trabaho ka tay?
Wala na.
Wala kang trabaho. Nasaan ang imong pamilya tay?
Kuha sa Davao, Manila, o Davao.
Ano yung ma- mga anak nimo or igsuon?
Mga anak,
May may asawa ka pa karon, wa na?
wala na.
Asa na ang asawa mo tay?
Pa napapatay na.
Ah, matagal nang patay. So, hindi hindi kita natanong kung Kabalo ka magtagalog. Tagalog kasi ako tayo, no? So yun. Si Tatay En- Enrique ay wala na raw asawa. Pero may mga anak siya, layo-layo. Asan ang ibang anak mo tay? Bukod sa Davao.
Sa Davao, sa Manila.
Meron kang anak sa Manila.
Meron.
Nagpa, nag, nag, uh, tumutulong naman sa iyo.
Opo. Ah, usahay mo tumutulong sa akin.
Sahay ra. So hindi madalas.
Hmm. Ay, hindi.
Kumbaga sa Tagalog, yung sahay ay minsan. Minsan siguro pag uh, meron yung anak niya ay magpadala sa kanya.
Minsan, oo. Oo.
So dito tayo, anong trabaho mo rito ngayon?
Oh?
Oo.
Wala, wala.
Wala kang trabaho. Wala kang pinagkakakitaan dito.
Wala.
So ano inaasahan mo yung pangkain mo araw-araw? Paano?
May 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 pag-umangki may may pa ako pag-umangkon sa pugad mao nang muhatag sa sa ako sa ikong bugas.
Ah, siya maghatag sa imuha. Ba't hindi ka tayo, bakit hindi ka tayo makapagtrabaho na?
Pero dili permanente. Wala na, setenta y kwatro na
Ah, senior ka na. So may nadadawat ka sa senior.
na.
Na ay nadadawat mo sa senior.
Pero tagal-tagal lagi.
Si Tatay Ed kasi dati dito, nagtitinda siya ng ice cream.
Oo. Oo.
Hat karon nagtitinda pa siya, wala na.
Wa ah, wala na, wala na.
Ikaw, ba't hindi ka nagpuli sa pagtinda?
Wala.
Hindi kayahin. Kasi si Tatay baktas, no? Baktas, init. Wala namang nagtitinda ng ice cream na tag-ulan.
Wala na. Wala na.
Talagang sa kainitan siya nagtitinda, ano?
Hmm.
So ito mga idol, itong bahay na to ay si Tatay Ed ang nakatira. Tsaka itong kanyang kasama, ah, bali magkumpare daw sila. Nagkasundo siguro sila, dito na lang sila magpuyo ang dalawa. So si Tatay may mga anak, nasa malalayong lugar. So minsan lang daw makatulong sa kanya, ang inaasahan niya ay yung senior niya tsaka yung kanyang pamangkin sa Pugad na naghahatag sa iyo ng pangkain.
Wala.
So dito tayo, wala ka man lang yung sabi la ay mapagkakitaan kahit sa pagguna, ana.
Wala.
Wala na.
Wala.
So ilang taon ka na tay?
Tagal-tagal na ako, mga walo na ka taon.
Di, di, karon pila ka tuig ka na karon?
Na kuan ako, seventy-four nang nako.
Ah, seventy-four na si tatay. seventy-four si tatay. Huna-huna ko kayo na, mga sixty lang si tatay. Pero seventy-four years old na. So wala kang kauban diri sa bahay nimo.
Wala, wala.
Ikaw lang. Si Tatay Ed matagal nang wala dito.
Tagal na.
May ilang semana na? Pila ka semana na?
Ah, mga dalawa ng semana.
Duha ka semana na. So ikaw lang ang nanditong naiwan. Yung mga idol, no? So si tatay, si Tatay Ed talaga yung aking uh, kon dito, uh, gustong balikan. Na nagulat ako, bago man ang mukha ni tatay. Kaya pangutana ako agad kanina sa kanya eh, asan si Tatay Ed? Kung ito yung bahay ni Tatay Ed, sabi niya ito. Kasi ito matagal ko nang hindi ito nabalikan. Nung maalala ninyo mga idol, ay nung nagbabaktas kami dito, may tulay pa rito. Tapos nandito yung bahay niya mismo. So kasama pa natin ito si Neil Bilara, official, no? Tsaka si na P J T V noong time na binablog pa natin dito. So sobrang tagal na, siguro more than More than two years bago ko nabalikan dito kasi laging lagi talaga siyang wala once na magdaan ako dito or maagi ako dire sa inyo ha, lugar. Dili ko siya maabtan.
Hmm.
Lagi raw wala. Minsan uh, napagtanong ko rito bata, ang sabi naglalako daw ng ice cream. So, yun mga, tapos sabi ko, paano kaya mahuhuli si tatay? Pero dito siya nagpuyo.
Oo.
Paano ko siya maaabutan dito? Kasi ngayon na araw, nag-decide ako na muli ko siyang balikan para makumusta rin sana. Dahil si tatay, ilang beses din natin yung hinatira ng mga medisina. Kasi si tatay may iniindang rayuma, arthritis, no?
Hmm.
Si tatay eh, dahil daw sa pag uh, lalakad niya, pagtitinda ng ice cream. So makita ninyo dati sa ating mga previous vlog kay Tatay Ed, eh, meron tayong mga inahatag na gamot or bigas, grocery. Ilang beses din natin siyang nadalhan dito. So ngayon tay, gaya ng ginagawa ko sa pag-vlog, meron akong binibigay bigas, ano?
Salamat.
So ipagpasalamat mo na lang kung gaano karami yung aking nadalang bigas para sa iyo, ano? So kuhain ko muna yung bigas ha, para iabot sa iyo.
Hmm.
So yun mga idol, nandito yung ating bigas sa hulihan ng sasakyan. Kuhain natin. Naalala nyo ito yung tulay na ito dati mga idol. Wala pa yung semento dito. Rough road pa to. Dito yung nakapwestong bahay na yun eh, natandaan ko. Tapos ito na yung bahay niya ngayon, no? Yung bahay nila ay lumiit, hindi siya lumaki. Mas lumiit siya. Naging, si, naging sin nga, pero lumiit naman. So ito yung ating bigas naman na galing sa ating butihing sponsor ng pabigas. Meron pa tayong fully dispose dito. Dalawang sako pa to mga idol. Dalawang sako na tigba twenty-five kilos. So yan. Ating ihatag sa kanila or ibigay. At maraming salamat pala sa, sa pa-sponsor ng pabigas natin kay Ma'am Secret Sponsor. Ano ma'am? Thank you, thank you po. Sana pagpalain kayo ni Lord at marami pa kayong matulungan. Tay, ito bigas.
Sige, salamat po.
Mm, ayan. Anong masabi mo, Tay?
Salamat po.
Salamat, okay. Kanang yan, Tay, uh, wag mo isipin na ngayon lang ako napadaan dito. Talagang sa awa ng Diyos, naabutan kong may tao yung bahay ni Tatay. Okay, gusto ko talaga sa Tatay balikan na makumusta ko man lang ba. Kay dati, mauna lagi ko siyang daan-daanan din, maikutan ko. Ito ang ini-area ko dati, papunta rito. So itong mga pa panahong nakagdaan, na busy naman kami sa kabila. So yung bigas na yan, hindi naman po sa akin mismo galing yan. Merong taong inanggalingan yung bigas na yan na gusto rin niya makatabang dito, mga katulad niyo na kumbaga eh, gusto rin na maabutan ng tulong. So parang instrumento lang ako, no?
Hmm.
So i-pray mo na lang na sana marami pa kaming blessing na matanggap para meron mas marami pa kaming maabutan ng tulong. So tay, maraming salamat din sa pagpa-unlock mo ha.
Sige, salamat po naman.
Oo.
Maraming salamat.
At tapos ako na, kung sakaling makabalik dito si Tatay Ed, na magkita ulit kay Tatay Ed, ipakumusta mo na lang ako, sabihin mo nagpunta rito yung vlogger na pumupunta lagi daw sa iyo na may minsan may dalang grocery or bigas.
Oh.
Maalala niya yan.
Mm.
Kay isa, tsaka yung nagdadala sa kanya dati ng gamot, ng mga medicine niya. So sabihin mo bumalik, kaso hindi ka naman naabutan. So sana oh, pagbalik ko ulit, nandito na siya, ano. So tay, maraming salamat ulit po, no.
Okay, salamat.
So yun mga idol, katapos tayo ng isang vlog na naman dito. At uh, si Tatay Enrique ang ating kwan, uh, naabutan. So yun, sana po ay panoorin niyo pa yung ating video at sana i-share niyo din. At huwag niyo kalimutan mag uh, ng iwan ng bakas, mag-comment kayo mga idol. At sa mga gustong tumulong, pwede naman kayo mag-contact sa akin at uh, sa ating page na Motovlogger o di kaya sa ating Facebook na J P Masida Santiago na ngayon. Ano, binago na natin yung pangalan natin. So J P Masida Santiago at saka Motovlogger. So hanggang dito lang mga idol at maraming salamat. God bless everything sa inyo lahat.
Breakfast together.